Ito po. Yan. Pikit po, pikit.
Ulitin painit mo sa kanya, ano ko ah.
Dito wala. Dito wala, anak.
Wala po, wala na, wala.
Yun lang.
Dito na, dito meron. Dito po wala.
Hindi na matapos.
Ang sakit na yan, ang dami. Ow!
Puh!
Oh!
Hindi na
Pikit po, pikit.
Ang sakit.
Sige po, pikit lang po, pikit lang.
Tiwala lang, tiwala.
Puh! Sator Arepo Tento Perotas, Pisla Manarim. Jesus de Nam Diyos. Pasok. Puh!
Oh!
O, alisin mo yan. Sige po, pikit lang po, pikit lang, pikit. Puh!
Hindi ko kaya. Ikaw.
Sino po pwedeng ipitan sa inyo?
Kapatid.
Babae ba?
May butas, anak.
Ito si Apo Chalyn.
Maganda po kasi babae po. Para po po.
Ikaw na, Shine! Ayoko. Takot ako eh.
Ma maawa na kayo. Hindi naman kayo maano.
Hindi ko kaya talaga.
May butas yan.
Kay babae, dili man ato ma.
Kaya naman si Nini.
Uy!
Nanonood sila kasi.
May lumabas daw dyan ngipin at saka itlog ng langaw.
Barang yun.
May nakuha daw sila nga ganyan.
Ano kayo?
Pero nung nanggaling sila rito, umakyat kay Mama Mary.
Kaya, hindi ko kaya.
May nakuha silang
Kay babae kailangan kasi.
Barang yan, oh.
dugo ganyan kahaba, oh.
Hindi na malilipat yan eh.
Rek?
Hindi wala nga kasi ko naramdaman. Kapag
Grabe, barang yan.
May, lum- may nakuha daw silang ngipin.
Papatayin ka.
Punta kasi magkano.
May nakuha silang dugo nung umakyat kay Mama Mary. Ganito kataba, ganyan kahaba. Mukhang ginawa daw siya. Sabi niya.
Ano-ano niyo yung pasyente na to?
Kaano-ano daw niyo?
Babae kasi kailangan eh.
Kaano-ano daw niyo yung pasyente?
Sige, pasok niyo sa ospital.
Nanggaling na nga daw.
Maingod ka na ni.
Huwag kayo mag-
Pauwiin lang yan.
Ito si Nining!
Ay, kuya, sandali. Kung sino yung ipitan, kailangan galing sa puso. Huwag yung nagsisigawan kayo.
Oo, yung bukal sa loob. Huwag kayong magsisigaw.
Huwag kayong magsisigawan kasi ganito yan. Pag inipitan po kung sino, makokontrol. Kasi hindi bukal sa puso niya yung iipitan siya.
Paggagamot.
Puh!
Ah, okay.
Kung sino ka man gumagambala kay Melin, tinatawag kita sa meron ka sa kapangyarihan ng Diyos sa Jesus.
Aray. Aray.
Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen.
Ah!
Puh!
Aray!
O, pwede ka ba makausap?
Ah! Aray.
Pwede ka makausap!
Oo! Oo!
Ayaw pumasok.
Oo! Aray.
Sige, alisin mo yung nilagay mo sa kanya, ha?
Oo!
Alisin mo, ha?
Oo! Oo!
Taga saan ka ba?
Aray!
Taga saan ka?
Aray! Aray! Ah, Aray!
Taga, taga saan ka?
Aray! Aray!
Pinapakulam ba siya?
Oo. Aray, oo, oo, aray.
Pinapakulam siya. Nagbayad ba yung nagpakulam?
Oo.
Nagbayad!
Oo, oo.
Magkano?
Aray!
Magkano?
Aray, aray.
Magkano binayad sa'yo?
Aray! Aray!
Magkano binayad sa'yo?
Oh! Oh!
Puh!
Ah! Dako, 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 kung bayaran. Dako.
Magkano?
Dako!
Malaki karamihan.
Aray!
Magkano?
Aray, aray, aray. five thousand, ten thousand, aray, ten thousand, ten thousand.
five thousand, tapos pap papatayin mo siya?
ten thousand. Oh!
Papatayin mo siya?
Oh!
O, aalisin mo yung nilagay mo sa kanya, ha?
Aray. Oo, oo!
O, sige, umayos ka pala, umayos ka.
Aray, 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 aray.
Umayos ka, umayos ka!
Aray.
Umayos ka.
Aray. Aray.
Umayos ka, umayos ka, o.
Aray, aray.
Aalisin mo yung nilagay mo sa kanya, ha?
Oo.
O, sige pala, mula ulo, dalawang kamay, pababa.
Oo.
Sige, yan, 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 sige, pababa, yan, sige.
Oo. Aray.
Yan, lahat.
Oo.
Alisin mo lahat yan, ha?
Oo.
Babae ka, lalaki!
Aray!
Babae, lalaki!
Aray, aray. Aray! Ah, lalaki, lalaki.
Lalaki ka.
Lalaki. Lalaki.
Matanda na?
Oo! Oo! Oo!
O, sige, alisin mo, ha?
Ah!
Alisin mo.
Oo!
O, sige, sige, mula ulo, mula ulo, mula ulo.
Oh! Oo!
Alisin mo, alisin mo lahat.
Oh!
Alisin mo.
Oo, oo, oo. Alis na siya, alis na.
Sige. Alis na. Gagaling na yan, ha?
Oo. Oo, tatagalin na.
Sige.
Pag-ingatan mo, pag-ingatan mo.
Sino ba nagpakulam dyan? Sino nagpakulam?
Ah! Tinutusok, gusto na namin siya patayin.
Gusto mo nang patayin.
Ah! Ah!
Isa mo lang gumagambala dito?
Ah! Hindi na, hindi na, hindi na, tama na.
O sige, lahat. Alisin mo, lahat.
Tama na, hindi na, hindi na.
Alisin mo pala. Alisin mo pala lahat.
Oo.
Alisin mo.
Alis na, alis ka na. Alis ka na! Alis na.
Sige pa, may nakikita pa ako.
Aray. Alis na! Alis na. Alis na, day.
Ano bang ginagamit mo dyan? Manika?
Ah! Oo, oo, oo.
Manika? O sige pa, may nakikita pa ako. Alisin mo pa.
Oo, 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 alis na yan.
Alisin mo pa, may nakikita pa ako.
Aray! Aray, aray, oo! Umalis na siya.
Yan. Sige pa.
Umalis na.
O, wala na.
Oo.
Gagaling na yan.
Oo! Galing na.
Tapos pakiramdaman niyo po kung gumagaan.
Galing ka. Galing
Gumagaan po siya.
Ay, amen.
Ah!
Sige pa!
Oo, umalis na. Umalis na siya.
Matindi ba galit niyan?
Oo, sobra.
Matindi, sobra.
Oo, sobra. Sobra galit niya.
Kakilala mo?
Oo. Oo, kakilala na.
Anong pangalan niya? Ayos ka!
Aray, aray, aray.
Alisin mo lang.
Aray, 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 aray,
Pwede niya nang bitiwan. Masasaktan na siya eh.
Yan.
aray.
Sige pa, sige pa. Wala ulo pa, wala ulo pa. Wala ulo pa.
Wala na. Wala na siya.
Wala na.
Mm.
Wala na. Gagaling na yan.
Mm.
Puh! Puh!
Ah, aray.
Aray.
Sandali lang pagka pumasok eh.
Aray.
Pag pumasok yan, sandali lang.
Mabilis, mas mabilis pag sa kanya.
Ano po niyo po?
Mm, kapatid eh. Magkapatid?
Oo, magkapatid sila.
Oh.
Eh kahit kanina sana yung babae.
Alis po kayo? Alis po kayo.
Kaso kinakabahan siya.
Ang lalim na oh.
Ngayon po, ano pong pakiramdam niyo?
Gumaan naman po.
Gumaan po siya.
Amen.
Yung likod niya kasi eh.
Yung lubigan po, nakakakuha. Ah, nakakuha.